Hashtag Blessing!
Ang pagmamahal sa Diyos ay pagsunod sa Kanyang utos. Mahirap talaga sumunod sa utos ng Diyos, pero pag sinunod natin, pinatutunayan natin na mahal natin siya. Pero hindi naman tayo inuutusang basta sumunod sa utos, di ba? Gusto naman ng Diyos yan para uh, patunayan din niya na mahal niya tayo. Gusto niyang maayos ang direksyon natin sa buhay. Yan ang mga pagbabahagi na ng ating uh, mga youth, no? Si uh, Arnold at si Juji, no? Pati na rin si Father Mar. Kasi uh, ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig at uh, alam natin, no, ang kanyang utos ay pagmamahal sa Kanya at pagmamahal sa ating kapwa. Maganda rin yung mga naging bahagi na, no, dahil sabi nga, itong ating mga kabataan, mga teacher din, nagtuturo, no, nakita din nila. Yung paglabag na nga sa utos na magnakaw, no, wag magnakaw, eh, kabataan pa lang, medyo natutukso na doon. Kahit sa eskwela, no, na-share nga ni Arnold yung uh, problema din ng pagiging tapat, halimbawa sa cheating, no? Problema natin yan, kaya kailangan din nating uh, gumawa ng paraan para uh, malabanan ang mga tuksong ito. Nagpapasalamat tayo kay Father Mar Baranda, no, ang ating co-host ngayon. Thank you, Father Mar, for being with us, no? Pati na rin kay Arnold at kay Juji, no, na uh, sumama sa ating talakayan, no? At uh, uh, sila po ay kahit papano mga pinatunayang sumunod sa utos ng Diyos na sila'y maglingkod. Si Father Mar maglingkod sa kanyang uh, parokya bilang parish priest at yung ating mga kabataan, si Arnold at si Juji. Natapos na naman po yung ating uh, uh, episode para sa uh, ika-anim na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ako po si Bishop Milo Vergara ng Diocese of Pasig para sa ating palatuntunang Hashtag Blessing.
Hashtag blessings, our lives are gifts from above. Hashtag blessings, you fill our hearts with love. Hashtag blessings, our lives are gifts from above. Hashtag blessings, you fill our hearts with love.